Grocery time! Kasi andito na, bumalik na ang aking asawa. This one. Yung malalaki. O yan, ang laki niyan. Dalawain mo lang, magkano? four ninety-nine. Mahal din, no? That's four ninety-nine. This is nine ninety-nine. Persimmon. Ano yan? Cherry? Chili, four ninety-nine. Mura na yan. Gusto ko ng longgan. Palonggan. six ninety-nine. six ninety-nine.
Kailangan mo yan.
Kailangan natin yan. Gusto ko ng persimmon kaso ang tigas pa oh. three ninety-nine. Pampainit daw to. <laughs> Kaya kailangan namin to para uminit. Longgan. Actually, I wanna buy uh, avocado, but look, it's too expensive. It's four ninety-nine each. Pang sinigang. Uy, green mango. Taro. one fifty-nine. Magnilagang manika, gusto mo. two fifty-nine per pounds. We also have a papaya. one ninety-nine per pound. Okra. Kinds of okra. Hindi ko alam to kasi iba oh. Tsaka ito. Bi- India. May okra na daw. String, ah, sitaw. Alin, may sitaw ka na? This is two ninety-nine, no? Gusto mo ba ng green? O gusto mo ng lo- white? Mas maganda yata ang green kaysa dito eh.
Green pumpkin.
two ninety-nine, no?
Ano naman ito?
Um, kaysa dyan.
Ikaw? Hindi, okay lang yan. Hindi, ito pahingi lang ako ng yung, ay, hindi yata yan ang pinapang, ano ito, baka ito.
Lamsak yan.
Yung ilalagay ko lang sa, may, di ba naalala mo may binili akong pang bilo-bilo na dalawa?
Nalalamsak nga yan. Oo.
Ay, ito hindi, hindi yan. Kasi kukuha lang akong igaganon ko, di ba?
Hindi. Arikwa na ito. Pagka ito ng dalawang linggo.
Ha? Kamote ka lang?
Hmm.
One, oh, pwede na.
Tanghalian.
Sweet potato, one fifty-nine. Ampalaya. one twenty-nine. Squash. Maliit lang. Ayan, pwede na siguro to. Magkano to? Mais?
Ito mo?
three ninety-nine. Yeah. Tapos talong, two ninety-nine. Bili kami. Yan, ito po ang favorite ko. Yan. two ninety-nine pounds. Kukuha ako nito. Kasi sili is life. Sayote. Magkano ba ang sayote? See? Chayote. one fifty-nine. Kuha tayo. Yan pala yung aming nabibili. Nasa isdaan ang aking asawa. Oh, may walis din dito, oh. four ninety-nine. Ah, para, galing sa Vietnam Groom. Bili ako ng pansit canton kasi minsan ay, ah, nags, nag-ano ba? Nagki-crave ng pansit canton and I need a, ito. Ano ba yan? Um, coconut milk in can. Ito po ang parati namin ginagamit. Alam ko wala na ako eh. Dalawa na lang ang bibiling ko. Mo?
Isang malaki. Walang basura.
Te? Wait. Hindi yan basurahan.
Pangit yung maliliit. Hindi sariwa. Kung yung isang malaki na namin.
Salmon. Alam ko mayroon pa akong salmon eh. Per? P- pwede ka bumili nito kasi two weeks naman tayo bago mamalengke eh.
Nililinis pa yan? Di.
Di na. O kaya pa-clean mo na. Mahirap na mag-clean sa atin eh.
Paano ba ito nililinis?
Ay, kakaliskisan lang yan eh. Kumuha ka ng tatlo. Yan, red snapper. Yan oh. Beltfish. Langkoy. Espada. Yan. Fro- frozen nga lang. This, yeah, Chinese style sausage.
Eto 'di ba? Sarap kaya. Of my life.
Ganito yung inano nila kahapon, no, pork belly. O ano, wala tayong ano dyan. Pwede ka magkuha ng buto-buto. Ito, gusto mo niyan o ano? Ano bang binibili mo? Tapos yung chicken mamaya, iaano ko yun eh. I aking i-bake. Basta babaunin na.
Oo naman. Wala ka ba ng
Kaya nga, sabi ko, yung isda, babaunin mo ba yon? Pwede na ito pambaon. Uh, mushroom. Bili nga ako nito. Pork tocino. Tsaka longganisa. Gusto ko nito ano eh. Medyo maanghang. May tuyo din naman dito oh. Yan oh. Bilong-bilong. Ayan, tulingan. Kung gusto mong magsaing. Pwede pala kaming magsaing ng tulingan. Bili ako ng pepper. Yan, ground pepper. Mga spices.
Pwede pa tayo?
Pwede rin. Kasi mag-iitlog ka na, di ba? Dalawa itlog. Araw-araw. Bilis ko maglakad, no? Andun na ang asawa ko.
Okay. Okay.
O kaya? Nasaan na kaya? Ito, ito pala yung asawa. Yung asawa ko andoon na. Hinahanap ko, naghahanapan kaming dalawa. Yan, pipila na kami. At may pupuntahan pa po kami. May baby shower kaming pupuntahan. Pila na siya, ayan. Bayad na po kami. Ayan. Ayan na siya. Bumi- We're done. Ang bilis lang namin na malengke. Anong oras tayo umalis? Nine-ish? No.
Mm.
Anong oras na ngayon?
Kasi alam na ang dedekwatin. Yung, ay, sorry.
Ah, didikwatin.
<laughs>
Ibig sabihin siya ay magaling dumikwat. Pero anda, magkano binayaran nyo?
Alam na ang kukunin. three hundred.
What the hell? one hundred seventy-one kami.
That's us.
This one. Ay, dadalwa kayong kakain kami apat.
Oo nga.
Lamig.
Lamig nga.
Hindi ko na pinagsaing si ano.
Ito.
Oo nga. Wag na.
Uh,
Di ba ayusin nyo lang tapos diretso na?
Mm-mm.
eleven thirty pa ang pick up ng manok.
O di, ganun talaga. Ano pa, sasama tayo?
Ikaw. Hmm.
Ikaw, ikaw ang inaano ko. Ikaw ang tinatanong ko.
Tama yan.
Sasama ba tayo o hindi?
Okay lang.
Grabe pala ang ano ni Regine, no? Regine Velasquez.
Sige, galingan nyo. Yan mga pinamili.
Kaya mauna na kayo, hintayin ko si
Yan, yan lang ba pa sa atin? Yan lang sa atin? O mayroon pa tayo? Yan.